Aries, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color pink. Number thirty-two, number nineteen, at number thirty-one. Kahulugan. Ang color white ay nagdadala ng kalinisan ng isipan at katiwasayan, na makakatulong sa pagpaplano ng mga susunod mong hakbang. Ang color pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at harmonya, na magbibigay ng positibong enerhiya sa pakikitungo sa iba. Ang number thirty-two ay nagpapahiwatig ng balanseng emosyonal, ang number nineteen ay magdadala ng tagumpay mula sa mga pagsisikap, at ang number thirty-one ay nagdadala ng inspirasyon para sa mga bagong ideya. Taurus, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color gold. Number ten, number thirty-two, at number forty-two. Kahulugan. Ang color red ay nagpapasigla ng tapang at lakas ng loob upang harapin ang mga hamon. Ang color gold ay simbolo ng tagumpay at kasaganaan, lalo na sa usaping pinansyal. Ang number ten ay nagdadala ng katiyakan at balanse, ang number thirty-two ay sumisimbolo ng mas matibay na koneksyon sa mga mahal sa buhay, at ang number forty-two ay nagpapahiwatig ng patuloy na pag-unlad. Gemini, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color blue. Number eleven, number twenty-five, at number thirty-six. Kahulugan. Ang color green ay sumisimbolo ng bagong simula at kasaganaan, habang ang color blue ay magdudulot ng kapayapaan at malinaw na isipan. Ang number eleven ay nagbibigay ng inspirasyon mula sa mga kaibigan, ang number twenty-five ay naghahatid ng swerte sa mga plano, at ang number thirty-six ay nagpapalakas ng kumpiyansa sa sarili.
Cancer, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color yellow. Number thirty-one, number fifteen, at number four. Kahulugan. Ang color blue ay nagdadala ng katiwasayan sa emosyon at mas matibay na relasyon. Ang color yellow ay simbolo ng liwanag at kaligayahan, na magpapaganda ng iyong araw. Ang number thirty-one ay sumisimbolo ng pag-usbong ng bagong pag-asa. Ang number fifteen ay nagpapahiwatig ng swerte sa tahanan, at ang number four ay nagbibigay ng katatagan. Leo, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color yellow. Number ten, number nineteen, at number six. Kahulugan. Ang color blue ay nagbibigay ng lakas ng loob at tiwala sa sarili, habang ang color yellow ay nagdadala ng inspirasyon at kasiyahan. Ang number ten ay nagpapalakas ng disiplina sa trabaho, ang number nineteen ay nagpapahiwatig ng tagumpay, at ang number six ay nagbibigay ng pagkakaisa sa pamilya. Virgo, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color green. Number twenty-one, number thirty-six, at number ten. Kahulugan. Ang color pink ay nagdadala ng pagmamahal at kalmado, habang ang color green ay simbolo ng kasaganahan at pagpapabuti ng buhay. Ang number twenty-one ay nagpapahiwatig ng positibong pagbabago, ang number thirty-six ay sumisimbolo ng pagsulong, at ang number ten ay nagdadala ng balanse sa mga desisyon. Libra, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number five, number twenty-three, at number ten. Kahulugan. Ang color pink ay nagdadala ng harmony at kabutihan sa relasyon, habang ang color yellow ay nagbibigay ng liwanag sa iyong mga plano. Ang number five ay simbolo ng kalayaan at pagbabago, ang number twenty-three ay nagdadala ng masiglang oportunidad, at ang number ten ay nagpapalakas ng dedikasyon.
Scorpio, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color pink. Number seven, number thirty-four, at number twenty-nine. Kahulugan. Ang color blue ay nagbibigay ng kapanatagan at focus, habang ang color pink ay simbolo ng pag-ibig at positibong relasyon. Ang number seven ay naghahatid ng karunungan, ang number thirty-four ay nagbibigay ng tamang direksyon, at ang number twenty-nine ay sumisimbolo ng tagumpay sa larangan ng negosyo. Sagittarius, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color green. Number twenty-five, number eleven, at number forty. Kahulugan. Ang color blue ay nagbibigay ng tapang at positibong pananaw, habang ang color green ay magdadala ng kasaganaan at lakas. Ang number twenty-five ay nagpapahiwatig ng malaking oportunidad, ang number eleven ay sumisimbolo ng bagong inspirasyon, at ang number forty ay nagpapahiwatig ng mas matatag na pundasyon. Capricorn, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color green. Number eleven, number twenty-four, at number thirty-two. Kahulugan. Ang color white ay nagdadala ng kalinawan at kapayapaan, habang ang color green ay nagpapahiwatig ng positibong pagbabago at kasaganaan. Ang number eleven ay sumisimbolo ng bagong direksyon, ang number twenty-four ay nagdadala ng tagumpay sa tahanan, at ang number thirty-two ay nagpapalakas ng tiwala sa sarili. Aquarius, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color green. Number twenty-two, number thirty-nine, at number thirty. Kahulugan. Ang color pink ay simbolo ng kaligayahan at pagmamahal, habang ang color green ay nagdadala ng sigla at kasaganaan. Ang number twenty-two ay nagpapahiwatig ng pagtupad sa mga plano, ang number thirty-nine ay naghahatid ng inspirasyon, at ang number thirty ay nagbibigay ng balanseng pananaw.
Pisces, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color silver. Number twenty-one, number ten, at number twenty-nine. Kahulugan. Ang color pink ay nagpapahiwatig ng malalim na emosyon at pagmamahal, habang ang color silver ay nagdadala ng kalinawan sa mga desisyon. Ang number twenty-one ay simbolo ng inspirasyon, ang number ten ay nagpapahiwatig ng balanse, at ang number twenty-nine ay naghahatid ng tagumpay mula sa mga pagsisikap.